Magandang araw! Ano-ano nga ba ang mga pwedeng pagdaanan mula sa pag-a-apply hanggang sa makarating ng Japan?
Mulan.
Mmm, wari ko ari matagal-tagal. Siya, pwesto. Umay kayo ngayon. Walong taon na rin pala ang nakakalipas mula nang ako'y magpasyang mag-apply papuntang Japan.
Mula.
Hindi ko to pinag-isipan, lalong hindi ko pinagplanuhan.
Hindi.
Napasabit lang talaga ako sa mga kaibigan ko may direksyon ng buhay.
Hindi naman sa ako'y pariwara ha.
Para ba kasing kontento na ako ng time na yon, sinasahod ko sa electronics.
Sa Pero hindi naman sa malaki ang sinasahod ko dun ha.
Wala lang talaga akong kaplano-plano sa buhay ng mga time na yon. Napag-uusapan nila na may plano daw silang mag-apply pa abroad.
Ako naman si may ugaling inggitera.
At ayaw na huhuli.
Saan ang apply nyo? Sama ko.
Ayun, dumating na yung petsang pinagplanuhan namin pag-a-apply.
Text-text na kami ng time na yon.
Kung saan kami magkikita-kita at kung anong oras kami aalis.
Ayun, hindi pa rin maalis sa grupo, yung meron pa late-late.
Oh, hindi ako yon.
Pagpunta ko doon, eh, bit-bit ko na yung mga requirements na pwede nilang hingin. Isa na nga dito, ang birth certificate, passport, at N B I clearance.
Siyempre, hindi mawawala yung resume. Bago ko nga pala malimutan, Prudential Employment Agency, agency ang aking in-applyan.
Ang
Matatagpuan ito sa Las Piñas.
walk-in lang kami ng mga time na yon.
Selection pa lang yun ng agency.
Unang bubungad sa'yo, ko ay paborito ko yun.
Exam.
Math, English, abstract, number series, mga ganong klase ba?
Hulaan yung result ng exam ko. Bagsak.
Pero hindi ko pa alam ng mga time na yun. Tatawagan na lang daw kung nakapasa o hindi. Kasi ang makakapasa
ay magpuproceed sa interview ng employer.
Kagulo na ngayon yung dalawa kong kasama.
Tinawagan na daw kasi sila. Dapat daw nasuot ay blouse na may collar.
At passport size na picture.
Eh, tinawagan na kayo?
Bakit sa akin eh parang wala naman?
Anong oras ba kayo tinawagan?
Eh, lobot ako niyan.
Ala, hindi ko na-receive ang tawag. Nakakahiya.
Ala, baka sabihin naman ako pa-importante. Eh, kailan daw baga ang report natin?
Hala, pag naalala ko ito, parang ako napapahiya baga.
Pero hindi ako aware.
Kasi meron pala ako ng mga time na iyan. Ano? Ito na ngayon. Araw ng interview sa hapon.
Ko? Naka-polo shirt ako.
Kompleto ko ng requirements.
Ultimo barangay clearance, meron ako. Sa isip-isip ko eh, maigi na maging advance. Tinawag na ngayon isa-isa ang mga pangalan. Ikaw ay natawag na ngayon yung dalawa kong kaibigan. Hanggang sa ako na lang hindi natatawag. Mama ko po! Sabay taas ng aking kamay. Anong epelyido?
Binanggit ko ngayon yung epelyido at pangalan ko.
Panday kay sabihin sa akin eh.
Tinawagan ba kita?
Ano nga ulit ang pangalan mo?
Kasi sa record mo dito, hindi ka pumasa sa exam.
Ma'am, namasahe na ako. Galing pa akong Batangas. Baka naman ho pwede niyo akong pag-examine ulit. Talaga namang hulog ng langit sa akin itong si Ma'am Lisel Kapuyaw.
Eight years ago na iyon, pero hindi ko pa rin malimut-limutan ang pangalan mo. O siya, mag-retake ka, bilisan mo. Awa naman ng Diyos, eh, naipasa.
Hoy, nandyan pa kaya?
Bago ang interview sa hapon, ay may pagdadaanan ka pa ng mga physical exam. Imagine niyo na lang ang sahig na may guhit. Magtatatalon ka dyan nang hindi lumalagpas ang paa. Oorasan ka nila doon para malaman kung hanggang saan ang iyong endurance. Sa umpisa, masaya pa.
Ko, ari na yun. Kadali-dali na rin.
Patagal ng patagal, hindi ko na namamalayan, lagpas-lagpas na pala ang paa ko sa guhit. Nanginginig na rin ang tuhod ko sa pagod. Sa inihinto ko na, hindi ko na kaya. Di pa nga ako nakaka-recover sa pagod.
Abay, push up naman daw ngayon. Hala, sige, dale. Ay, uutasin yata ako din ah. Ko, ay tagaktak na ang pawis ko eh. Napaghandaan ko ang requirements ang tawas ay hindi. Hindi naman sinabing kakabayuhin pala din eh. Ala, ipapaanin ba baga? Naandini na. Ah, dilim na ang paningin ko din eh. Alauna na, ay wala pa akong paranghalian. Kumabayo na lang kumabayo din eh. Inang nakakapanghina. Awa naman ng Diyos. Are, sit-ups pa daw.
Ay, inang!
Babaldahin yata bago makarating sa Japan. Hoy, baka naman iniisip niyo ako nagjo-joke pa. Ay, lahat ng yun ay talagang pinagdaanan ko.
Eto na talaga yung makaka-face to face namin yung hapon.
Same day lang yan ha. Matapos kang kabayuhin, Pero nananghalian muna naman kami.
ihaharap ka ngayon sa hapon.
Nakaramdam naman yata yung ganamang ngatog na. Imagine niyo na lang ang itsura ko. Kulang ang salitang haggard.
Akala ko pag Face-to-face interview,
Magbabase sila sa mga sagot mo mula sa tanong na ibabato sa'yo.
Hindi pala ganun.
Pagpasok nga pagpasok mo pa lang sa room na pinag-i-interviewhan.
Umpisa na pala yun ng selection.
Buti na lang bago pumasok, na-briefing na kami ng staff.
Bawal sumandig sa upuan, at kapag nakitang nagsusulat ang Hapon, huwag susundan ng mata.
proper posture, Sa loob ng room na yon ay may apat na tao.
Dalawang Hapon at dalawang Pinoy. Yung dalawang Pinoy ang magsisilbing interpreter mo.
Isang Hapon lang ang magtatanong,
taga-observe lang yung isa. Ang mga naalala ko lang na tanong sa akin, kung may Japanese company na daw ba akong napagtrabahuhan, kung sanay daw ba ako ng malayo sa pamilya, kung na-experience ko na daw bang mag-boarding house, at kung magka-problema sa Pilipinas, kaya ko daw bang matiis na hindi uuwi.
at kung in case daw na matatanggap ako, Siyempre, alam niyo na mga sagutan dyan.
Kung ano yung makakaganda sa pandinig nila.
Pabibo siyempre. Ang ending, ayun, bagsak na naman.
Sa forty-two in-interview, dose lang ang kailangan. Sa mga nakapasa, pan trese ako.
Ang ibig sabihin lang yun,
pag may umatras sa dose, ako ang gagawin pang pala. Walang umatras. Pero bakit nandito ako sa Japan? Diga, nabanggit ko kanina na pagtapak mo pa lang sa room, nag-uumpisa na ang selection. May nabistahan pala yung Hapon. Nabukas na bukas ang butones ng blusa at nakasama siya sa doseng nakapasa.
Ko, eh, talaga naman pagpara sa iyo, eh, talagang para sa iyo, ano. Ako ngayon ang naging pan dose, at siya ang naging trese.
Oh, yan ang kwentong pa-Japan ko.
Lasahin ko yung way kayo, ano. Uulit pa.